Hello po! Kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ngayon po ay magre-repot po tayo ng hoya dito sa basket na ginawa ko nung huling video ko. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung gagamitin natin ngayon. Ito po yung basket na ginawa ko nung last na video ko. Ngayon po, nilagyan ko na po siya ng butas dito sa ilalim. Nung nakaraang video ko, pinakita ko sa inyo, walang butas po itong basket na to. Kaya nilagyan ko po ng butas. Ang ginamit ko po ng pambutas dito ay isang bakal, parang ice pick siya, na sa tuwing magluluto ako, iinit ko doon sa kalan yung ice pick. At saka ko binubutasan ito. Pero yan, pwede din po kayong gumamit ng soldering iron, yung ginagamit po sa paghihinang ng mga electronics. Yun yung pwedeng gamitin dito. Kaya lang, yung ginamit ko, yung medyo makapal yung pinakabakal niya. Kaya kung makikita nyo, malaki yung butas. Bale, tatlo po yung nilagyan ko ng butas yan. Puro ganyan yung ginawa ko na butas sa ilalim, tsaka dito. At kasi, kaya po ganun yung ginawa ko. Kung mapapansin nyo, itong mga binili ko na hoya, tingnan nyo yung basket. Yung ilalim puno ng butas at yung paligid ng paso. Ito po yung hanging basket na laging pinagtataniman ngayon ng mga seedlings o yung mga blooming size ng mga orchids. Balik po tayo dito sa basket. Bakit nga po ba yung pagriripatan ko ng mga hoya ay maraming butas? Butas sa paligid at butas dito sa ilalim. Ang mga hoya po, maliliit po yung ugat niyan. Kaya hindi po pwede sa kanila yung nagkakaroon ng tubig o yung nananatili yung tubig doon sa potting media niya. Kaya po kailangan yung hangin umiikot din doon sa potting media niya. Dapat mas mabilis na matuyo yung potting media niya para hindi po mabulok yung kanilang mga ugat. Kaya ganito po yung ginagamit ko. Kung ang gagamitin niyo po na paso ay katulad nito, hindi po sila mabubulok at hindi po sila magiging lupa. Bali, matutuyo lang po yung kanilang mga bunot ng niyog Kaya hindi po magkakaroon ng problema at hindi po magkakaroon ng root rot yung ating mga hoya. Tatlo nga po yung hoya na irirepot natin. Ito po yung Hoya Carnosa. Ito naman po yung pangalawa na irirepot natin ngayon. Ito yung Hoya Hindu Rope. Ito na po yung huli na irirepot natin, itong Hoya Pink Princess. Yan, ito po ay nabili ko ng mahaba na. At napakarami na pong beses nito na namulaklak. Itong Hoya Pink Princess po na to, ipakikita ko sa inyo dito sa screen. Kahit po hindi pa po siya namumulaklak, talagang dahon pa lang, masisiyahan na kayo sa ganda ng kulay ng dahon niya. Kulay pink talaga. Itong nakikita niyo na to, na parang kulay cream na yan, o kulay yellow, ganun. Kulay pink po yan. Pink na pink po talaga. Ipakikita ko po sa inyo yung picture dyan. Ito ang irirepot natin. Ito kasi masyadong mahaba na at nakasabit lang po siya na ganyan, nakalaylay na. Tapos ito, yan o, humahaba pa. Kaya kailangan ko na talaga to na irepot dito sa basket para itong mga stem niya na to ay maikapit ko sa alambre. Mag-start na po tayo na mag-repot. Naputol po ako kanina sa inyo sa sasabi ng mga gagamitin ko. Una pong sinabi ko sa inyo, itong ang basket na gagamitin natin sa pagre-repot. Itong mga halaman ko na hoya, twist tie na ipang atatali ko dito sa alambre, at saka itong gunting at itong coco cubes. Medyo maliliit lang yung pinaka coco cubes na nabili ko. Ito ay nabili ko po sa Golden Bloom, isang sako, parang 160 pesos. Isang sako na to. Yung nabili ko dati medyo malalaki yung mga gantong size. Kaya lang ngayon, medyo maliliit yung nabili ko. Kaya po, lagi kong i-check to. Mas madali na maging lupa yung mga bunot kapag maliliit. Ito yung uunahin natin na irirepot itong Hoya Pink Princess. Yan, ito po ay nilalagyan ko nitong Osmocote. Meron akong Osmocote basket. Yan. Meron yan laman. Hindi ko pa nga napapalitan. Ayan, oh.
Yung osmocote doon sa loob. Para na sa tuwing ako'y magdidilig, dito siya nakalagay sa gitna. Nakakakuha rin sila ng fertilizer. Yan, bale, tatanggalin ko lang ito sa basket. Ay, yan, may natanggal na dahon. Hala. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung pinakabunot ng niyog na matagal na. Ito magmula nung binili ko, magti 3 years na. Tingnan nyo, hindi po siya nagiging lupa. Tatanggalin natin to, mga fern to eh, oh, na tumubo dito. Kaya lang hindi ko na to isi-save pa. Kasi marami na akong fern. Kung makikita nyo yung mga nakasabit doon sa kubo. Ang dami. Oh, kaya hindi ko na kailangan ng fern. Tumubo lang dito yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na yung bunot, natutuyo lang. Pero hindi po siya nabubulok na nagiging lupa. Kasi nga, ang pinagtaniman po sa kanya, yung basket. Kaya kailangan po kapag nagtatanim ng mga hoya, yung gagamitin po natin na potting media, yung madali lang na mawala yung tubig o hindi po nananatili yung tubig doon sa pinaka-potting media. Yan o. Ito. Ganyan po yung gagawin natin. Bale, nailagay ko na yung iriripat natin na hoya. Tapos, lalagyan lang natin to ng bunot. Ito lang po yung ginagamit ko na mga potting media sa aking mga hoya. Sabi ko nga po sa inyo, yung mga hoya na hindi ko po iniripat at di ko pinalitan ng paso, siniksikan ko lang po ng mga coco cubes sa gilid para magkaroon sila ng bagong potting media doon sa puno nila at makakuha rin sila ng sustansya. Basta po wag lang po kayo gagamit ng yung ordinary na paso, yung mga walang butas sa gilid at sa ilalim. Yun po yung isa talaga na ayaw ng hoya. Yung wala po talagang butas. Mas gusto po nila yung maraming butas yung pagtataniman sa kanila para makahinga yung mga ugat nila. Kasi kung makikita nyo, eto, Ganito lang kaliliit yung mga ugat ng hoya. Ito oh, naaaninaw nyo ba? Yan. Ganyan lang po kaninipis yung mga ugat ng hoya. Kaya po, mas madali po sila na maroot rot kapag yung ginamit nyo na potting mix yung nananatili yung tubig. Kailangan po ang gagamitin na potting media ay well-drained para po iwas root rot. Ang mga hoya din po kasi ay para po silang mga orchids. Kahit nga po sila walang potting media, talagang nabubuhay din sila kung kakapit talaga sila sa puno. Kasi meron akong isang hoya dyan na kumapit sa puno pero tinanggal ko nung nakaraan dahil niripat ko yun. Kaya pwede din po sila na nakakapit lang sa puno, mabubuhay din yung mga hoya. Yung nakalagay nga sa hoya trellis ko, yun yung mga ugat nila talaga lalo kapag umuulan. Talagang gustong-gusto nila yung tubig. Matakaw po sa tubig yung hoya. Pero parang orchids po to talaga na matakaw sa tubig pero hindi pwede na nabababara ng tubig. At ang susunod po natin na irirepot ay Hoya carnosa. Ayan, nagkakalaglag na yung mga ano niya, yung mga bunot. Yan o, papakita ko sa inyo ng malapitan. Yan. Kaya ito yung maganda sa maraming butas yung pagtataniman ng hoya. Yan, kahit na matagal na, yung pinakabunot nila hindi nagiging lupa. Sabi ko nga, ulit-ulit na po ako sa sinasabi ko sa inyo para matandaan nyo na yung ginagamit ko po na potting media dito sa mga hoya ay hindi lupa. Kasi yung iba po, sasabihin nila, gumanda yung hoya raw nila sa lupa. Hinaluan lang nila ng bunot. Pero hindi po talaga po pwede. Merong isa na talagang nakalagay daw sa lupa yun tapos maganda yung naging resulta. Pero kalaunan talaga namatay yung hoya niya. Yung Hoya kerrii ko nga, tinanim ko yon sa ordinary na paso, walang butas yung pinakagilid. Tapos, nag-root rot siya. Nakita ko nga yung pinaka-potting media niya na bunot ng niyog, naging lupa kasi walang hangin na pumapasok doon sa loob ng bunot ng niyog. Kadidilig, kadidilig po, naging lupa na nga. Pero kung ang gagamitin nyo na paso ay yung mga maraming butas na gaya nito. Kahit po dilig kayo ng dilig, kasi ako araw-araw ako nagdidilig ng mga hoya, gaya ng aking mga orchids. Ganon yung ginagawa ko. Araw-araw dinidiligan na root rot, at nung makita ko nga yung Hoya kerrii ko, nalanta na. Pero nung unang repot talaga, nagkaroon siya ng bagong dahon. Kaya ayun, ang ginawa ko, kinat ko yung mga stem niya at pinropagate ko po uli. Nakailang cut yun, parang 4 o 5 piraso. Ito yung Hoya carnosa. Ang susunod natin na irirepot ay itong Hoya Hindu Rope. Ito yung sinabi ko sa inyo, siniksikan ko lang siya ng mga coco cubes. Yung pinakabunot na yan, talagang tuyong-tuyo na to. Wala na nakukuhang sustansya yung mga hoya. Kaya ang ginawa ko, siniksikan ko nga ng coco cubes. Mga dumikit na nga yung ibang coco cubes dito. Ayan o, ito. Gaya nito. Kumapit na yung ugat nila sa coco cubes. Bali, ginigitna natin yung pinaka-hoya. At saka natin lalagyan itong mga coco cubes sa paligid. Ito, ganito lang yung pagre-repot ng hoya. Sinare ko na po sa inyo itong paggawa ko ng basket na to kasi hindi naman po ako nagbibigay sa inyo ng idea nang hindi ko pa ginagawa. Pag nagbigay po ako ng tips sa inyo, talagang kailangan mga ilang buwan na na ginawa ko bago ko i-share sa inyo para talagang alam ko na totoo yung sinasabi ko sa inyo. Meron pa nga po akong i-share sa inyo, kaya lang tingnan natin kung may time pa ako ngayon na ma-share yon. Ito, medyo matigas na yung pinaka-stem niya. Natatakot ako na i-bend. Baka biglang mabali, sayang. Ang ganda ng bulaklak nitong Hoya Hindu Rope na to, baby pink ang kulay ng bulaklak. Nagkakaroon na ng ugat dito sa ibabaw. Maninipis lang din yung ugat. Yan, ito yung pinakamahirap na part. Kapag matitigas na yung pinaka Pinaka-stem. Mahirap i-bend, baka mabali, sayang. Sa mga gusto nga po pala mag-propagate ng mga hoya, mas maganda po kapag mahahaba na yung gagawin yung cuttings. Hindi po yung maikli. Kapag po kasi maikli talagang matagal eh. Tapos, meron pong nagpo-propagate ng dahon lang. Meron ako dito na dahon lang talaga. Ang mga dahon ng hoya po ay talaga nagkakaugat. Pero, hindi po sila nagkakaroon ng suwi o hindi po sila nagkakaroon ng panibagong dahon kapag dahon lang yung pinropagate nyo. Kinat ko po yung video ko na sinasabi ko yung pagpopropagate. Marami naman pong paraan ng pagpopropagate ng hoya. Dapat pag nagpropagate po ng hoya, kapag kinat nyo siya, kailangan may ugat. At meron din po na nagpo-propagate ng dahon lang. Natutuwa sila na kahit isang piraso ng dahon daw ay nabubuhay naman pala at nagtatagal. Tama po. Nabubuhay at nagtatagal yung kahit dahon lang ang kinuha nyo at nag-uugat din naman siya. Ayan, ito kinuha ko pa doon sa natanggal. Natanggal lang to sa Hoya Kerrii ko na ordinary. Ayan o. Nag-uugat naman, makikita nyo. Tinanggal ko pa to doon sa pinakapaso. Ito po ay natanggal lang ng hindi sinasadya. Inilagay ko, binaba ko doon sa pinakapaso, pinakapuno ng Hoya Kerrii ko. Ayan, sa katagalan, nagkaroon naman siya ng ugat. Ayan, parang may puti-puti pa doon sa ugat niya. Kailangan ko linisin at ibalik ko rin doon sa pinakapuno niya. Hindi ko naman to itatapon. Kaya lang, hindi ko po maisasuggest sa inyo na mag-propagate kayo ng dahon lang. Kasi itong dahon lang po, tama nagkakaugat siya pero hindi po siya nagkakaroon ng suwi dito o ng dahon na para maging mga sanga, para maging stem ng hoya. Ganyan po yung hoya. Talagang taon ang binibilang ng buhay nitong hoya na to dahil may ugat nga. At kung makikita nyo yung paso na to, ito yung paso nung pagbubutas ko ng basket. Kaya yan, napala ko. Ayan, ito. At itong isang variegated na Hoya Kerrii ko, hindi po to dahon lang na kagaya nito. Ito, dahon lang talaga na tanggal lang talaga yung dahon. Pero ito, ngayon ko lang napansin, akala ko na ilagay ko to doon kasama ng mga Dancing Ladies. Namatay yung pinropagate ko na Dancing Ladies kasi nga ganyan lang kaliit. Ngayon, kinuha ko to ngayon. Hindi naman siya dahon lang dahil may node. Yan, kung makikita nyo yung pinakabilog na yan, hindi siya dahon. Kung yung dahon lang, dito ang cut niyan. Ito may node. Ayan, kung makikita nyo. At napansin ko, yun. Nakikita nyo ba yun? Ayun o. Zoom natin tong camera para makita nyo. Ayan. Nakita nyo na? Dahil hindi po ito dahon lang na hanggang dito ang cut, meron siyang node. Ayan. Nakikita ko yan o, nagkakaroon siya ng suwi. Kaya po kapag nag-propagate kayo, kahit isang node lang, pwede yan, mag-uugat. At sa ngayon nakikita ko nga, nakakapit na dito sa pinakabunot. At yan, meron ng bagong sumusulpot. Sana mabuhay ko to kasi hindi ko inaasahan to. Hinayaan ko lang na nakalagay sa bunot. Pero ayan, may nakikita na ako. Kaya dapat kapag po nag-propagate kayo ng dahon, kahit dahon lang, maglagay po kayo ng node. Kahit po wala siyang ugat, nag-uugat po siya. Pero mas mainam po na mag-propagate po kayo ng may ugat na at medyo mahaba-haba na para po mas madali siyang humaba at mas madali po siyang mamulaklak. Pero kapag yung cuttings po na ganyan lang talaga, 2 years bago nyo po siya mapamulaklak, lalo na kapag walang peduncles. Eto na po yung tatlo na niripat natin kanina ng mga hoya. Ito nga po yung Hoya Hindu Rope, maikli pa, yung Hoya Carnosa, at yung nasa gitna na mahaba na po talaga. Yan po yung Hoya Pink Princess. Pakikita ko po sa inyo ng malapitan at kanina parang hindi maganda yung pagkaka-video ko at hindi ko na papansin. Tingnan nyo yan, oh. Diba? Ang ganda kapag nakakapit na sila dito sa alambre. Ayan. Tapos, ito naman si Hoya Carnosa. Ayan, medyo maliit pa tong si Hoya Carnosa pero hahaba din yan. Sabi nga ng father ko, mas mabilis lumaki at mabilis gumapang yung halaman kapag meron ng gapangan. Kaya ito, ginawan ko sila ng gapangan. At ito na nga po si Hoya Pink Princess. Ayan o, di ba ang ganda?
Yan. Sa susunod, i-update ko po kayo dito sa aking mga hoya na nasa basket. At meron na po akong paglalagyan nito. Tapusin ko na po itong aking video. At sana po ay nagustuhan nyo yung video na to. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at walang sawang panonood sa aking mga video. Sa mga silent viewers, sa mga subscribers, sa mga napadaan lang po, pero hindi po nakasubscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo pong i-skip yung ads. Maraming maraming salamat din po sa mga kaibigan ko sa YouTube na lagi nakasuporta sa aking mga video. Keep safe everyone! God bless!